Tinutunton na ngayon ng Bureau of Customs sa mga bodegang posibleng nag-iipit at nag-iimbak ng supply ng bigas sa bansa. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Attorney Vincent Maronilla, tagapagsalita ng BOC, na nasa 500,000 sako ng bigas mula sa iba't ibang bodega ang kanilang iniimbestigahan. Inaalam na nila kung iniipit nga ba ang supply o di kaya'y smuggled ang mga nakaimbak na bigas. Sakaling mapatunayan, kukumpiskahin ito ng customs at pag-aaralan ng iba't ibang ahensya kung mapapakinabangan pa ito ng publiko. Hindi lang naman ang mga kontrabando ang binabantayan ng customs, kahit ang landed price sa mga imported na bigas, minomonitor din nila para masigurong masusunod ang itinakdang presyo ng Pangulo. Pagtitiyak pa ng customs, kaisa sila sa layunin ng Pangulong hindi maagrabyado ang mga consumer.
Ito pong hakbang ng pamahalaan, specifically itong inisyo ng ating Pangulo, pinapatupad po ito para sa kabutihan ng nakakarami. Lalong-lalo na po no, yung mga ating mga kababayan na araw-araw ay nagtatrabaho ng maigi at umaasang makabili ng reasonable presyo ng mga staple food natin tulad ng bigas at iba pang basic commodities. So, in-encourage po namin ang ating mga kababayan na makipagtulungan po sa inyong pamahalaan.